Magandang araw! Halina't maglakbay sa Filipino. Simulan na natin, meron na naman tayong bagong aralin na ating pag-aaralan ngayon. Halina't tuklasin kung ano nga ba ang ating bagong aralin. Tignan natin, ilarawan mo ako. Tignan natin ano nga ba ang inyong nakikita sa larawan na nasa inyong harapan. Ayan, mahusay. Ngunit ano nga ba ang kaugnayan ng larawang ito sa ating pag-aaralan ngayong araw? Halina't ating tuklasin sa mundo ng Filipino. SANAYSAY. Ano nga ba ang SANAYSAY? Alamin natin. Ang SANAYSAY ay isang uri ng panitikang nasusulat sa anyong tuluyan na karaniwang pumapaksa sa mga kaisipan at bagay na sadyang kapupulutan ng aral at aliw ng mga mambabasa. Ang SANAYSAY rin ay salaysay ng taong sanay o kwento ng taong mahusay. Ayon kay Aga o mas kilala kay Alejandro G. Abadilla. Siya ay kinikilalang ama ng makabagong panulaang Tagalog. Mayroon tayong dalawang sanaysay, ang PORMAL at di PORMAL. Unahin muna natin ang PORMAL na SANAYSAY. Alam ba ninyo na ang PORMAL na SANAYSAY ay nagtataglay ng makatotohanang impormasyon, piling mga salita at pahayag na maingat na tinatalakay kaya't masasabing mabisa? Ito ay may maayos na balangkas na nakatutulong sa lohikal na paglalahad ng kaisipan. Hindi lang yan, ang PORMAL na SANAYSAY ay kilala rin na nasa bahagi ng isang pahayagan at ito ang bahagi ng editorial o pangulong tudling. Meron naman tayong di PORMAL na SANAYSAY. Ano ang di PORMAL na SANAYSAY? Ang di PORMAL na SANAYSAY ay tinatawag ding palagayang SANAYSAY o mapang-aliw, mapagbiro, at nagbibigay lugod sa pamamagitan ng pagtalakay sa mga karaniwan, pang-araw-araw at personal na paksa.
Binibigyang diin nito ang karanasan at mga isyung bukod sa kababakasan ng personalidad ng may akda ay maaaring nararanasan din ng mga mambabasa. Ang pananalita ay parang usapan lamang ng magkakaibigan kaya magaan, madaling maintindihan at palagay na palagay ang loob ng may akda. Tandaan natin, ang PORMAL na sanaysay ay nagnanasang magpaliwanag, maghikayat, at magturo tungo sa pangkaunlarang isip at moral ng mga mambabasa. Samantalang, ang di PORMAL na sanaysay ay may mithiing mangganyak, magpatawa, o kaya ay manudyo o magsilbing salamin sa lahat ng mga saloobin, kondisyon, panpsikolohikal at sosyolohikal ng mga mambabasa. Bago tayo magpatuloy sa ating pagtuklas sa mga katangian, elemento ng sanaysay, halina't panoorin muna natin ang halimbawa ng sanaysay na isinulat ni Dimas Ilaw o mas kilala sa tawag na Emilio Jacinto.
Ang Ningning at ang Liwanag, isinulat ni Dimas Ilaw o mas kilala sa tawag na Emilio Jacinto at isinatinig at inedit ni Binibining Villanueva. Si Emilio Jacinto o mas kilala sa tawag na Utak ng Katipunan. Kilala rin siya sa sagisag panulat na Pingkian, Dimasilaw, Ka Ilyong, Miling, General ng Puno ng Hukbo at Tagausi. Si Emilio Jacinto ay nag-aral sa Colegio de San Juan de Letran at lumaon ay lumipat sa Unibersidad ng Santo Tomas upang mag-aral ng abogasya. Hindi siya nakapagtapos sa kolehiyo at sa gulang na 17, si Emilio Jacinto ang pinakabata sa lihim na samahan na tinawag na Katipunan. Namatay siya sa sakit na malaria noong ika-16 ng Abril 1899 sa Magdalena, Laguna. Ang Ningning at ang Liwanag. Ang Ningning at ang Liwanag, sinulat ni Dimas Ilaw. Ang ningning ay nakasisilaw sa paningin. Ang liwanag ay kinakailangan ng mata upang mapagwari ang buong katunayan ng mga bagay-bagay.
Ang bubog kung tinatamaan ng nag-aapoy na sikat ng araw ay nagniningning, ngunit sumusugat sa kamay ng nagaganyag na dumampot. Ang ningning ay madaya. Ating hanapin ang liwanag. Tayo'y huwag mabighani sa ningning sa katunayan ng masamang kaugalian. Nagdaraan ang isang karwaheng maningning na hinihila ng kabayong matulin. Tayo'y nagpupugay at ang isa sa loob ay mahal na tao ang nakalulan. Datapwa'y marahil naman ay isang magnanakaw. Marahil sa ilalim ng kanyang ipinatatanghal na kamahalan at mga hiyas sa tinataglay ay nagtatago ang isang pusong sukapan. Nagdaraan ang isang maralita na nagkakanghirap sa pinapasan. Tayo'y mapapangiti at isasaloob. Saan kaya ninakaw? Datapwa'y maliwanag nating nakikita sa pawis ng kanyang noo at sa hapo ng kanyang katawan sa siya'y nabubuhay sa sipag at kapagalang tunay. Ay, sa ating pag-uugali ay lubhang nangapit ang pagsamba sa ningning at pagtakwil sa liwanag. Ito na nga ang dahilang isa pa na kung kaya ang tao at ang mga bayan ay namumuhay sa hinagpis at dalita. Ito na nga ang dahilan na kung kaya ang mga loob na inaakay ng kapalaluan at ng kasakiman ay nagpupumilit na lumitaw na maningning. Lalong-lalo na nga ang mga hari at mga pinuno na pinagkatiwalaan ng sa ikagiginhawa ng kanilang mga kampon. At walang ibang nasa kundi ang mamalagi sa kapangyarihan, sukdang ikainis at ikamatay ng bayan na nagbigay sa kanila ng kapangyarihang ito. Tayo'y mapagsampalataya sa ningning. Huwag nating pagtakhan na ang ibig mabuhay sa dugo ng ating mga ugat ay magbalatkayo ng maningning. Ay, kung ang ating dinudulugan at hinahainan ng puspos na galang ay ang maliwanag at magandang asal at matapat na loob, ang kahit sino ay walang mapagniningning pagkat di natin pahahalagahan. At ang mga isip at akalang anupaman ay hindi hihiwalay sa maliwanag na banal na landas ng katuwiran. Ang kaliluhan at ang katampalasanan ay humahanap ng ningning upang huwag mapagmalas ng mga matang tumatanghal ang kanilang kapangitan. Ngunit ang kagalingan at ang pag-ibig na dalisay ay hubad, mahinhin at maliwanag na napatatanaw sa paningin. Mapalad ang araw ng liwanag. Ay, ang anak ng bayan, ang kapatid ko, ay matuto kayang kumuha ng halimbawa at lakas sa pinagdaanang mga hirap at binatang mga kaapihan?
Husay! Inyo na ngang nalaman ang isa sa halimbawa ng sanaysay. Kung inyong mapapansin kanina sa ating unang bahagi, kung saan ay nakakita kayo ng larawan, ito ay gaya ng Ningning at Liwanag ni Emilio Jacinto. Ngayon, alamin naman natin ang mga bahagi ng isang sanaysay. Panimula. Ano ang panimula? Ito ay kinakailangan nakatatawag ng pansin o nakapupukaw ng damdamin ng mambabasa. Sa ating katawan naman, ito ay ang pagkakanilalaman ng akda na kinakailangang maging mayaman sa kaisipan at nagtataglay ng kaisahan sa detalye nito. Samantalang ang bahagi ng wakas ay karaniwang nababasa ang pangkalahatang impresyon ng may akda. Maaaring ilahad ang buod o konklusyon. Tatandaan natin sa bahagi ng sanaysay, tayo ay may tatlong bahagi lamang: ang panimula, ang katawan o gitna, at ang wakas. Alamin naman natin ngayon ang elemento ng sanaysay. Bukod sa mga bahagi ay mayroon ding elemento ang ating sanaysay. Unahin natin ang tema. Ang tema ang tumutukoy sa kung anuman ang nilalaman ng sanaysay ay itinuturing na paksa dahil sa layunin ng pagkakasulat nito at kaisipang ibinahagi. Tandaan natin na pag sinabing tema, ito ay kaisipang ibinahagi ng isang sanaysay. Ikalawa, anyo at istruktura. Ito ay ang maayos sa pagkakasunod-sunod ng ideya o pangyayari. Kapag tayo ay sumusulat ng sanaysay, tandaan natin na kinakailangang maayos, sunod-sunod ang mga detalye na ating ibibigay, gayon na din ang mga pangyayari. Kung kaya nga sinusunod natin ang tatlong bahagi, ang panimula, katawan at wakas. Ang ikatlong bahagi natin ay ang kaisipan. Ito ay mga ideyang nabanggit sa nakaugnay o panlinaw sa ating tema. Ano ba yung mga ideyang maaari nating isama sa ating sanaysay?
Ikaapat, wika at estilo. Gaya ng ating binigyang pansin kanina, meron tayong dalawang uri ng sanaysay, formal o di formal. Nakasaalang-alang kung anong uri ng sanaysay ang ating gagamitang wika o at estilo. Ano nga ba ito? Mabuting gumamit ng simple, natural at matapat na mga pahayag. Dahil ang sanaysay ay pagsasalaysay ng isang sanay, kinakailangan na ang sanaysay na ating gagamitin ay naaangkop kung sino ang nais nating maging tagapakinig ng ating sanaysay. Kung ito ay di formal na sanaysay, mas mainam na gumamit ng mga simple, natural na mga salita na maiengganyo ang mga mambabasa. Kung ito naman ay formal, ay gumamit tayo ng mga salitang naaangkop para sa isang formal na sanaysay. Larawan ng buhay. Nilalarawan ang buhay sa isang makatotohanang salaysay. Ang sanaysay, dahil ito ay nagbibigay ng opinyon tungkol sa isang naturang paksa, ito rin ay maaaring maglarawan ng buhay o ng isang makatotohanang salaysay o kwento ng buhay. Himig. Maaaring masaya, malungkot o mapanudyo. Ang sanaysay natin ay may himig din. Ito ay ano nga ba ang maaaring maging emosyon, damdamin ng ating sanaysay na isinusulat. Ayan, narito na tayo sa paraan ng pagsulat ng sanaysay. Kung titignan natin ay meron tayong tinatawag na piramide. Sa bawat bahagi ng piramide ay ang paraan kung paano natin isusulat ang isang sanaysay. Okay, dito sa unang bahagi o sa simula, ito ay maaaring isang talata lamang. Simula, kinakailangan maikli lamang, maaaring maglaman ng tanong, linya ng tula ng isang tao, o di naman kaya ay mga kasabihan na tatandaan, ito ay angkop at may kinalaman pa rin sa ating sanaysay. Sa ikalawang bahagi, kinakailangan maglaman ng tatlong talata. Ito ay ang ating katawan ng sanaysay. Sa katawan ng sanaysay o gitna, ito ay maaaring maglaman ng kwento tungkol sa paksa, sanhi at bunga o di naman paghahambing. Sa bahaging ito na natin ikukwento ano nga ba ang nilalaman, tungkol saan nga ba ang ating sanaysay, ano yung maaaring mangyari sa ating sanaysay.
At sa huling bahagi, ito ay maaaring isang talata lamang o ang ating wakas. Sa bahaging ito, narito na ang pinakabuod ng ating sanaysay. Maaaring sagutin ang katanungan kung ang ating unang bahagi ay tungkol sa tanong na ating iniwan o di naman kaya ay mag-iwan ng aral o hamon sa ating mga mambabasa. Ayan, naunawaan na po ba ninyo kung paano sumulat ng isang sanaysay? Kung mayroon pa kayong katanungan, malaya lamang po kayong magtanong sa ating comment section. Kung wala ng katanungan, hanggang dito na lamang.